Dito kami ngayon ni Lawrence sa bayan ng Panukulan, Quezon.
Ay.
Ayan. Uh, dito kami ngayon naka-assign sa ano sa Barangay Balungay. Ayan, magtuturo kami dito ngayon ng uh, mga mga may alagang kalabaw. Bibigyan namin sila ng vitamins saka bigyan din natin ng pamurga. Ayan guys, yung kanilang mga alagang kalabaw. Last year narito rin kami ni Kuya Adol, ang aking uh, partner dito last year. Nagbigay din kami dito ng mga vitamins sa kalabaw tsaka pamurga.
Sila lang ang kalabaw.
Ayan, ngayon ay ano, uh, medyo kakaunti ngayon ng nagdala dahil nasa mga linang-linang na. Hinap, hapon na kasi kami ngayon dito nag-start.
Ay, mahigit ko yung nakakamit na.
Kaya ayun. Ayan, meron pa naman doon sa dulo. Ayan. Ayan guys, uh, kasama, kasama rin natin guys si Kuya Ronald.
I-restrain pa yan?
Ayan.
Ano yung re-restrain pa?
Ayan, lagi rin natin nakakasama sa tuwing kami magbe-vet med mission dito sa bayan ng Panukulan, Quezon.
Dito kami nahuli, ako akala ko hindi tatagal. Kaparito. Oo.
Lang, up, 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 up.
Oo. Wala.
Medyo may kan.
Medyo nag-wild lang.
I-restrain kasi
Ayan, dito tayo sa kabila.
Oo. Takpan mo yung mukha, yung mata. Hmm.
Okay. Oh. Yun oh, ayos. <laughs> Yun. Ah, uh, wag niyo po muna sir itutubog ha. Bawal po muna kasi meron po siyang sugat. Eh baka po pasukin ng dumi, may infection.
may infection.
Ano po? Kahit po mga bukas niyo na lang po siya. Okay. Ito naman.
Ah.
O, kayang-kaya mo yan.
Ipag ano mo ka straight.
Ah, wait lang. Pa-hawak na muna natin.
Tignan mo. Okay. Ano dadalhin dito?
Yan. Yan guys, si Lawrence naman ang magtuturok ng kalabaw, sir. Bibigyan niya ng vitamins. Yun, uy, anong bait naman.
Ay!
Okay na yan, okay na. three lang yan, boss, three.
Ah! Three lang ba?
Naka-stopper yan, kaya hindi yan sosobra.
Kaya pala.
Nakaset.
<laughs> Akala mo, ha?
Ilalahat.
Kala ko ilalahat.
Ilalahat mo, ha? Akala mo, ila three lang.
Meron pa kasunod.
Oh, meron pa. Tanggalin mo yung ano, tanggalin mo yung stopper niyan. Yan.
Tanggal lang yan, kinabahan ako. Sabi ko, baka sipain ako nito. Hindi na ano.
Mabutit mabait yung ano, yung kalabaw. Wala man lang kagalaw-galaw eh.
Sana yan.
Oo.
Pagalitan pa tayo na yun.
Hindi against the light. Kaya wala dito. Dito, dito.
Go. Go. Hmm.
Yun, nakatago ka dyan.
Oh. Lapit.
Oh, kaya mo?
Oh.
Kaya, kaya.
Hmm, tama.
Ano?
Sige.
Dito ko tumayo, biyan ang takbo.
Paano nga po ng mata? Para hindi magpanik.
Yan, yan. Pwede naman dyan.
Kaya yung mata.
Yan. Sige. Okay. Ano, okay na? Ayos ah. Okay. Pumasok.
Hmm.
Oh, yun oh. Boss, pwede.
Dalawa.
Pwede na. Pwede nang iwan ito.
Okay ka naman.
<laughs>
Pwede na.
Nasa madaling lumaki.
Hmm? Ilang, anong edad na po niya?
Kasi kahiwalay pa eh.
Ako, okay.
May isang taon na po.
O, titi, ginawa ko lang sa kay Danong. Ha? Yung, maamo ito. Akla malito.
Kaya gaganon ko na pa, wala.
Hindi, tinutulong ko kanina eh.
<laughs> Tinutulak kay ano, nakasagad na.
Nasa loob pa. Sabi ko, bakit tayo? Ano, bumaon. Buti na yung kalabaw sa sa turok.
Yan eh.
Ito naman.
Ubusin sana ni Sir Lawrence yan. Ano?
Oo nga eh. Kaya gaganunan eh, pinagpupuspusan.
Buti pa sana yun.
Hindi alam yan ano lang, nakaset. Ano pa sir? Ano po yan?
Siya na yung turukan.
Eh, mabait, mabait.
Mabait.
Mabait. Mabait yung mga alaga nilang kalabaw.
Next. Ito pa.
Walang kahirap-hirap silang turukan ng ano, ng vitamin. Okay. Ayan guys. Si Kuya Ronald, ang ating kasama. <laughs> Yun.
Kaya ito yung sarang kasama nila nung nakaraan.
Ah, kami, kami na.
Kuya Adol. Ah, si Kuya Adol ay nagbumalig.
Nasa umalig sila ngayon.
Hindi na, ito. Ito na.
Wala yung may-ari. Oh.
Ayan.
Ayun. Sayang naman yung isa, ano. Ay, may bawag na po. Mahirap po pag po ano, wala yung may-ari. Ayan. And guys, sayang itong ino, itong isa may iwan. Gawa ng hindi natin siya mabibigyan ng vitamins saka pamorga dahil wala dito yung may-ari nitong kalabaw. Kaya yun, hindi naman natin siya pwedeng bigyan ng vitamins or kahit ano dahil wala yung may-ari. Okay, balik na tayo dun sa station natin sa covered court. Okay.